Ano pare ko? Good morning.
Oy, ulan, good morning.
Ano, munggo?
Kamare.
Ay, pare ko ay.
Ulan. Ha? Yo, panibagong araw, panibagong vlog. Good morning. Ayan, uh, mag-ingat tayo sa bagyo dahil uh, bagyong Imong. Uh, yon, may signal number three sa Kalinga, uh, Nueva Ecija, Pangasinan. So, pupunta natin yung palengke. Kung siya nga, ah, uh, mataas masyado daw ang presyo, ha, titingnan natin. So, yan, mega mega shout out sa mga O F W dyan, sa mga kababayan natin dito sa uh, dito sa buong, ah, sa may, ah, dito sa ating probinsya, dyan sa may Masbate, ah, mag-ingat kayo. Ah, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan. So, mag-ingat tayo lahat, nakalikas na. At uh, sure natin na uh, safe tayo ngayon. <laughs> Walang damit. <laughs> So, wag na natin patagalin. Ah, uh, yan, mag-ingat tayo lahat. So, bago natin ipagpatuloy ang aking video, ah, uh, baka pwede naman i-like, share, at pakipindot na lang ng notification bell para updated kayo sa aking ina-upload. Uh, tulong nyo na rin sa akin uh, bilang small content creator. Uh, maraming salamat. So, tara.
Let's rock.
The human has been neutralized.
So, ito nga, papasok na tayo dito sa uh, ano, uh, sa may palengke. Ay, grabe. Ito yung entrance talaga ng uh, Marte Market. So, update, update lang tayo sa price nito. Pasok. Kape. Mainit. <laughs> Good morning. So, kulang. Kulang yung mga tao ngayon namimili. Talagang walang nag-ano na uh, bumaba ng bahay kasi nga baha. Kaya ayan, ganito lang ka ano yung palengke, tao.
Palengke. Yung price ng ating baboy. Yan, bibili tayo rito. So, bili ng magkano yung kilo ng manok? Magkano? Magkano ang kilo ng manok?
Two four, two forty na.
Ha? two forty. Kalahating manok, kalahating baboy. Magkano kalahating baboy?
one eighty-five.
one eighty, one eighty-five ang kalahati. Kasim. Magkano lahat yun? one eighty-five saka one twenty, no?
one twenty.
one twenty. one twenty. Magkano lahat?
Three,
May manok ka? Oo. Ilan? Kalahati.
three oh five.
Ha? three oh five na agad.
Five ah, one twenty na.
Oo.
Three oh five na, sir.
three, three oh five. Kung three na lang.
Three na lang.
Oh, sige. three na lang. Mahal talaga yung ano. Kaya ngayon.
Talaga?
Hmm. So, magkano ang kilo sa tilapia?
one sixty pa rin.
Magkano?
one sixty.
one sixty. one sixty.
one sixty.
one fifty. Ano nang medyo malaki isang piraso?
Medyo malaki. Ilang piraso?
Yan lang. Ate, isa lang.
Isa lang.
O, tapos hatiin mo ha.
Kopya. Hati natin.
O, good morning muna.
Good morning, good morning, good morning.
O, hatiin mo. Magkano yan?
Point thirty-five.
Ha?
fifty-six.
fifty-six. fifty-six ang isa.
fifty-five.
fifty-five. Okay. So, babayad naman tayo. Ang dala kong pera ay five hundred. three hundred, saka bali three hundred fifty, fifty-five. So, ang matitira sa akin ay one hundred, one hundred fifty, one hundred forty, ay one hundred fifty na lang natitira sa akin. So, ewan ko kung kakasya ito. Hmm. Ayan. So, pipili tayo dito ng sibuyas. Yung maliliit lang. Kasi sobrang taas. So, pwede na to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos, kamatis. Dito ang kamatis. Naku, Diyos, ano na nangyari dito sa kamatis? Maawa kayo. Talagang, oh, oh, pumuslit na. Tapos, bawang. Isang piraso lang. Para tipid. Sobrang taas. To. Pasok ko na rito sa plastic ko. Titignan natin kung magkano ang halaga nito. <laughs> Bye! Ngayong buntag, bye! Oh, ayan, tingnan natin yan. Yan lang ah. Yan lang ang bibiliin ko. Tingnan mo.
eleven. Oh, eighteen na. Plus tatlong kamatis. Oh, twenty-six. Bye. Ah, kulay ng buhok ni Bay ah. Oh. Amerikanong ano? <laughs> Amerikanong amo. So dito naman tayo sa kabilang dako ng isda. Kompleto pa rin type. So dito tayo, oo. Sariwa pa rin ang isda dito. Saan sila kumukuha ng isda? Pero mataas pa rin. Oh, may music na naman. Diretso tayo dito. Oh, buhay pa oh. May oxygen. Yan, tamang oxygen. Yan, alumahan. Yun oh. Yun, octopus. Magkano yan? Magkano yan sinilas? Sandaan lang. Siyempre para lusi.
I'm gonna show you how to remove the
<laughs>
Balang-balang man. <laughs>
Yun sa limandaan ko, sa may natitira sa aking uh, tawag nito, one twenty. So bibili pa ako ng talong at basta kung ano abutin dito. Talong bay, talong. Maayo ni sa kwan sa kaning inganing panahon bagyo. Ang talong nakakuan ni nakatanggal og init. Ay lamig. <laughs> Duha ka buok lang bay. Pila na? forty-three. Oh, forty-three. Duha ka buok sili, pwede na ni. Sili, ito, tulo. O kani. Butang na na. Oh, ayaw na. Kabig ng dibdib, tulak ng bibig. Oh, shout out.
Shout out kay Boss Rode o kay Boss Andro.
Sariwang sariwa ang mga prutas. Pero wala nang walang walang nabibili, matumal. one sixty dito.
Paulam ko sa ano ko. Paulam ko, magkano yan? Ha? Paulam ko doon sa kabila. Ah, uh, fifty-five, dalawang piraso. Oh. Ayan. Ayan, dalawa. fifty-five. Eh, padaing na lang. Huwag mo nang kaliskisan. Pamasahe ko. Ito, pamasahe ko pa. Nako, wala na. Diyos ko, ano bang nangyayari dito? Kung maglalakad tayo, grabe. Ayan, padaing ko na lang yan. Para sa kanila. Mas mataas ngayon ang ano.
Lumilagnat ni Unay kagabi ah.
Mataas ngayon. Ha?
Nilalagnat kagabi.
Nagano?
Nilalagnat.
Bakit? Ano nangyari?
Ulan-ulan siguro.
Ha?
Dahil sa ulan-ulan.
Ah. Ayan, shout out sa mga shout out sa mga bata diyan. Dalawang bata to eh. Ayan oh, mga bata. Ayan, mat ito, kaway kayaw, kayaw, kayaw. Kaway kaway sa matanda. Itong matanda. <laughs> Te. Matanda. <laughs> Bata pa. Baliktad. Yan, yan ate.
Thank you, ate.
Press na press. So, ayun, nakabili na tayo sa halagang five hundred. May baboy, may manok. <clears throat> May baboy, may manok, may tilapia, may bangos, may talong.
Leto, ang dami.
Ah, uh, may sili, may talong. Mahahabang talong yung pinili ko. Para kahit dalawa lang, okay na siya. Oo. May kamatis, sibuyas, yun. Yun ang halaga ng five hundred na dala kong pera. Oo. Diba? Oh, bye-bye. So, pauwi na. Ito na nga, oh. Kagaya ng sinabi ko, yung five hundred kong pera, ubos na. Hey!
Hello guys.
Oh, yan. Number ano ba? twenty-six.
twenty-six.
Nanalo, hindi? Ah, second runner up kayo. <laughs> Ay, sorry.
Ito mga kabalay ah.
Labas na tayo.
Boy, mababalik ka na naman dyan, boss.
Good morning. Yan, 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 yan. Ano? Aha! Po.
Itlog kayo dyan, itlog.
<laughs> Itlog. Itlog! Itlog! Masarap ngayon kasi malamig. Masarap kumain ng itlog. Ah. Itlog. Itlog na itlog. Masarap kumain ngayon ng itlog kasi malamig. Talong. Oh, so dito na tayo sa labas. So, yan, hanggang dito na lang. At uh, sana nag-enjoy kayo. Yan, lakas ng bagyong ano, Imong. Bye-bye.